Hello everyone! Naimbag nga oras tayo amin. Ayan, kararating natin galing sa trabaho. Ngayon po ay alas 6:15 ng hapon dito sa London. Martes po ngayon. So, ayan, kain na po tayo, mga guys. Kaya ready na naman pong ating kakainin. Napakabuti ng Panginoon. Maraming maraming salamat, Panginoon, sa walang sawa mong pagmamahal at blessing sa amin. So, yan po, mga kaibigan. Kain po tayo ng kanin ngayon. Meron tayong tubig. Number one po ang tubig sa ating katawan. So, ayan, kain na po tayo. Tikman na natin ang mga luto ng aking son-in-law. Ayan. Tikman natin. Init. Sarap. Ang sarap, mga guys. Thank you, Lord. Tingnan nyo, oh. May mga laman-laman loob. <laughs> Sarap. Thank you, thank you everyone for your support. Thank you, thank you for watch me. Please don't forget to follow Delia page and Delia Renon. Thank you. I love you everyone. God bless us all.